What's up sa inyo mga kalume? Ngayon nga ho ay kami papunta sa isang coffee shop dine sa Binangonan, Rizal. Kung hindi nyo ho natatanong ay mahilig ho talaga kaming pumunta sa mga coffee shop. Bali ho, ang pupuntahan ho namin ngayon ay yung Coffee Rush. First time ho namin mapupuntahan aray, kaya naman sobrang excited na excited kaming lahat. Kaya tinan ninyo, ay goyor kami eh, kahit siksikan ay ayos laang basta masaya at magkakasama. Sa wakas nga ho ay nakarating na kami din eh. Kita nyo ga rin dalawang arisuwitan suwitan din eh sa harap ko. Sila pa lang ho nakakarating din eh. Tingnan nyo naman ho ang napakagandang view iyan. Ah, ah. Siyempre, are ang pinakamaganda. Iyon naman ang inay. Ah, ah, ay pagkagarni naman ng view, pagkakaganda. Ay parang gusto ko muna mag-stay din eh ng ilang araw. At di ninyo makikita kung gaano ako kasaya. Tingnan nyo naman ang aking ngiti, eh hindi mapawi eh. Hindi ko ho kasi in-expect na garni pala kaganda talaga sa personal. Naririnig ho pala kami sa veranda, ay ang pinsan ko panay na ang pagbibideo. At syempre, hindi rin ako nagpatalo, ako'y nagbibideo. Ano kang ginagawa kong ari din eh? Ah, ah. Ah, ari pala ho, ay ako'y nagfi-fit check. Pinapakita ko ho sa inyo ang aking outfit. Ari hong kapatid ko, hindi na napansin ako nagbibideo dahil si panay rin nga ang pagbablog. Ari nga ho pala ang kanilang menu. Menu? Inyo na lang hong i-stop para humakita nyo ng husto ang presyo at saka baka may maiibigan kayo. Pareho, mga kasamahan ko din ay mga kapatid ko, girlfriend na kapatid ko, at aring pinsan kong ari na cute na cute. Dahil busy siya sa pagtingin ng menu, hindi niya ata alam na nakabideo ko, kaya naman tingnan nyo kukulbitin ko. Iyon, ang ganda ng ngitian niyang iyon ah. Siya nga pala ho, arihong pinsan kong ari ay single. Ariho ay mabait, masipag at matalino, kaya ano pang hinihintay niyo, P M is the key. Habang naghihintay ho kami ng aming order, ay aray, sinusulit namin ang pagkakagandang view, kaya naman si Kuya Emo pandali ng pagpipicture doon. At aray ang inay, kita niyo man, napakaganda ng inay. Nga pala ang kapatid ko si R K Merks, follow niyo siya din eh.
Ay, kasi, hindi, ito ah.
Doraemon!
Oh, gayang-gaya ah.
Nobita pala yun.
<laughs> Ano, ganun
Yung boses, yung boses kasi si, si ano pala, Nobita.
Ah.
Tinatawag niya si Doraemon.
Okay, okay, okay.
Doraemon! Inaway na naman ulit Damulag!
Oh, gaya, gaya. <laughs> Oh, damulag.
Saan ka dadaan diyan? Hindi ka makakadaan dyan. Ako si ano?
Sino ka?
Ano ang pangalan? Hindi ka na dumaan. Bye.
Ayan, tamang pakit muna sa camera.
Ano ka? Sunset.
Si ano ko?
Sunset.
Si... Si Shizuka.
Queen May, uh, Queen May ipot
<laughs>
Dumating na nga ho ang aming order. Ari ho yung sampler, may fries, nachos, and sausage. Ari naman hong in-order ko na inumin ay Oreo cream chip kung hindi ako nagkakamali. Hehe. Alam niyo ba ho, maikwento ko lang ho sa inyo, ano, para kayo magkaroon ng kaunting kaalaman tungkol sa akin. Yun. Isa ho talaga sa paborito ko na pagkain ay yung may keso. Kaya naman ho lahat ng pagkain na may keso ay talagang masarap yan sa akin at saka paborito ko. At isa pang kaalaman, favorite ko din ho ang Oreo, kaya yun laging ino-order ko. Umorder din nga ho pala kami ng jalapeno cheese sticks. Alam niyo na kung bakit in-order ito dahil may keso. Ayan, baka may nanonood ngayon na mahilig din sa keso. Shout out sa inyo. Ayan, oh, kitang-kita nyo gayan. Mm, Ang sarap, sarap. Areho at ibinibida ko ho sa inyong lahat. Aring kuha kong arena, napakaganda. Napakaganda ng paglubog ng araw. Sa paglubog ng araw, ipinapaalala sa atin na tayo ay magpahinga. Para bukas, pagising natin, tayo ay may lakas at saya para harapin ang panibagong araw kasama ang buong pamilya. At syempre, pagkatapos ho namin kumain, magkwentuhan at magpicturan, ay kami aalis na. At ayan, nagkakawayan ang mga taga Coffee Rush. Ayan, maraming maraming salamat ho muli sa inyong lahat. Sa mga hindi pa ho nakakapunta din sa Coffee Rush, abay ano pang hinihintay nyo? Punta na!